Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, this is the time na kailangan ko na naman talagang ayusin itong kwarto namin na nagkanda gulo-gulo na nga na halos nasalanta rin ng bagyo. Kaloka. Eto ngang nasa ibabaw na to ay unti-unti ko na nga palang inaayos ito nung nakaraan kaya lang hindi ko lang din talaga natapos gawa ng maligalig nga ang ating baby Ellery kung ano-ano nga ang nararamdaman. Kaya naman mas pina-priority ko talaga siya kaysa dito sa mga gawaing bahay na to. Syempre, unahin natin ang ating baby. Etong mga gawaing bahay na to ay andyan lang naman yan. Di naman niya matatapos talaga, never ending. Alam nyo yan mga momshies. Pero syempre, dapat kapag may time tayo ay linis-linis din. Dahil nga syempre mahalaga kay baby ang malinis na kapaligiran para hindi siya sakitin. Etong vanity table na to ay nung nakaraan pa nga ito na iakyat ng Daddy Gerson nyo. Ngayon lang ako nagka-time talagang ayusin ito. Yung oras kasi na yon ay sakto lamang sa pag-aayos ko ng mga gamit ni baby. Kaya naman pagkaakyat nito ay inilagay na lang to ni Daddy Gerson dito at hindi na nga namin naayos yung mga gamit dito. Nito nga talaga kasi ako mga person, hindi ko talaga mapirmi yung mga bagay-bagay sa isang pwesto lamang. Maya't maya rin ako nagpapalipat-lipat kaya naman nahihirapan din tong Daddy Gerson yung kakalipat-lipat ng mga gamit. Pero pag wala naman siya ay kayang-kaya ko mag-isa yung buhatin lahat. At syempre hindi lang talaga pwede ngayon mga person kasi nga alam nyo naman bagong panganak tayo, mahirap nang mabinat. Kaya naman itong mga gawain na to ay inuutay-utay ko nga lang din sa abot ng aking makakayanan ng powers dahil hindi tayo pwedeng mabigla sa mga gawain ganito, mahirap na talagang mabinat, baka mapunta pa tayo sa patutunguhan. Nung makatapos ko na ngang ayusin yung mga abubot ko ay pumunta na nga ako dito sa aming higaan dahil nga nagkandagulo-gulo na nga at puro lungad na nito ni baby. Kailangan ko na rin talagang magpalit ng bedsheet dahil mahirap na baka langgamin kami. Kawawa naman si Baby Ellery. Halos 2 to 3 days pa lang ay pinapalitan ko na itong aming kobre kama dahil nga palalungad niya itong ating Baby Ellery. Nahihirapan nga kaming mag-entrance dyan sa kulambo na yan dyan sa may gilid dahil medyo makipot nga yung daan dyan. Kaya naman pag-aaralan ko kung paano ko ba ito mailipat dito sa may bandang harapan. Ganun nga kasi talaga ang disenyo ng kulambo na to kaya naman dun talaga sa gilid ang entrance nito. Pero mabuti na lamang talaga ay stretchable to kaya nagkasya pa rin siya kahit pa ganyan na siya sa may harapan. Basta ayun na yung mga person, hindi ko mapaliwanag, ang hirap i-explain, kitang-kita nyo naman na sa video. At ayan nga mga person, kung mapapansin nyo nga, tight na tight na nga yung kulambo pero sakto pa rin naman yung pagkakaayos ko. Natapos ko na ang ayusin ang lahat-lahat dito sa kwarto namin, kaya naman ngayon ay magmamap naman ako para mas malinis. Kailangan kailangan ko talaga tong imap dahil nga minsan kapag nagbibihis ako dito ay nagtutuluan ang mga gatas ko dito.
At sa pagmamadali ko nga bumaba dahil naiyak na si Baby Ellery ay minsan hindi ko na napupunasan. Kaya naman for the mop ang person dito sa sahig na to at syempre para mas malinis nga talagang tingnan. At ayan mga person, nakatapos na nga akong malinis ang aming kwarto. Masarap na naman ang tulog mamaya nito ni Baby Ellery. Paggabi lang naman kami nandito mga person, madalas nga sa umaga ay nandun lang kami sa baba dahil mainit dito sa taas kahit na may kisame. So hanggang dito na lamang mga person. Salamat nga pala kung umabot ka dito hanggang dulo. Babu! Thank you for watching!